Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ng Aries, ay mas nangingibabaw ang pagiging tapat sa tungkulin. May ugali kang maingat at wise sa bawat galaw, at likas sa iyo ang pagbuo ng plano bago kumilos. Ayaw mong naaabala sa oras ng trabaho at iniiwasan mo ang usapang walang patutunguhan. Sa halip, pipiliin mong umiwas kaysa makipagdiskusyon. Maluwag ka sa paggastos para sa pamilya, at sa larangan ng pag-ibig ay malambing at tapat. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ngayon ay magpapakita ng kaseryosohan sa trabaho at kabahayan. Masinop sa detalye at ayaw sa padaskal-daskol na gawa. Kapag may sinabi, tinutupad, dahil sa iyo, ang salita ay may bigat. May pagmamalasakit sa magulang at hindi nag-aatubiling tumulong. Sa pera, bukas palad sa pamilya ngunit hindi nagpapadala sa usapang may kalokohan. Sa pag-ibig, may lamang na hindi palaging ipinararamdam, ngunit laging nandoon. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay masigasig at pantay sa pakikitungo, lalo na sa usapin ng pera, walang lamangan. Sa tahanan, ayaw ng kabastusan o usapang walang saysay. Sa isipan mo'y malinaw ang mga pangarap at matatag ang paninindigan sa sariling pag-asenso. Hindi ka madaling magselos at sa pag-ibig ay marunong kang magtiwala, ngunit hindi basta-basta nagbibigay ng loob sa bagong kakilala. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay kalmado ngunit may disiplina sa trabaho. Tahimik ngunit buo ang loob, may isang salita at seryoso sa mga pangako. Handang humarap sa hirap hanggat makatawid sa tamang landas. Hindi mahilig mangutang ng pabor at mas gusto ang sariling pagsusumikap. Sa pera, matipid sa hindi kinakailangan, ngunit inuuna pa rin ang pamilya.
At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay matapang at may mahabang pasensya. Mapanuri sa trabaho at alam kung kailan ilalabas ang lakas ng loob. Hindi basta sumasali sa usapang may halong panunuhol. Sa pamilya, inuuna ang kanilang kasiyahan upang mapanatili ang maayos na buhay. Hindi madaling magselos ngunit maingat sa pagtitiwala sa iba. Sa pag-ibig, may lamang ngunit may limitasyon sa pagbubukas ng damdamin. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay madisiplina sa pagtatrabaho at sa pananalapi. Hindi basta-basta nagsasalita ng hindi kayang panindigan. Sa tahanan, maingat sa gamit at salita. Matyaga sa lahat ng gawain at inuuna palagi ang kapakanan ng pamilya. Ayaw ng usapang pautang at hindi nagpapadala sa mga salitang matamis kung walang laman. Patuloy sa pagsisikap upang makuha ang respeto ng iba. Sa pag-ibig, tapat at may likas na lamang. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, laging may biglaang pagdating, kaya manatiling maingat. Libra, sa pahiwatig na hatid ng kilos ng kalikasan, ang inaasahang ugali ng Libra ngayong araw ay ang pagkiling sa katahimikan. Mas pinipili ang araw na walang ingay, sa trabaho man o sa tahanan. Nauuna palagi ang tungkulin kaysa sa kwentuhan, likas ang pagiging masigasig sa pag-abot ng pag-asenso. Walang espasyo ang tukso ng suhol, dahil takot sa maling landas. Sa pagmamahal, buo ang tiwala, hindi madaling matinag ng selos. Sa mga usaping personal, pinipiling manahimik at mag-ingat sa mga salitang bibitawan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating. Kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Scorpio, sa panibagong ihip ng panahon, ang Scorpio ay nagpapakita ng kasipagan na hindi basta matitinag. Laging inuuna ang pagtupad sa tungkulin, lalo kung ito'y para sa pamilya. Ayaw mapahiya, kaya't sinisikap na magampanan ang bawat gawain ng buong puso. Hindi basta nangungutang ni nagpapautang, iniingatan ang pinaghirapang yaman. Sa loob ng tahanan, malambing sa damdamin, ngunit hindi padalos-dalos sa desisyon.
At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating. Kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Sagittarius. Ngayong araw, ang Sagittarius ay magpapamalas ng malawak na pangunawa, lalo na sa pamilya at magulang. Tahimik sa pagtatrabaho, walang puwang ang chismis o kay abangan. Maingat sa mga kilos at pananalita, laging nag-iingat upang maiwasan ang alitan. May taglay na bilis, uminit ang ulo, kaya't mas pinipili na lang umiwas. Higit sa lahat, ang trabaho ay ginagawang daan upang mapanatili ang dignidad at katahimikan ng pamumuhay. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating. Kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Capricorn. Ang Capricorn ay matibay ang paninindigan ngayong araw, madisiplina sa bawat galaw. Inuuna ang trabaho kaysa sa anumang aliw, at lumalayo sa mga usapang walang saysay. Hindi mahilig sa kalokohan lalo na kung pera ang pinag-uusapan, ayaw ng madayang paraan ng kita. Maaaring mabilis magdamdam sa pagmamahal, ngunit pinipiling manahimik kaysa lumala ang damdamin. Hindi kayang sukuan ang trabaho, dahil alam niyang ang bawat pagsusumikap ay para sa pamilya. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating. Kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Aquarius. Ngayong araw, ang Aquarius ay mapag-unawa at may malasakit sa pamilya. Sa trabaho, inuuna ang tungkulin kaysa sa kwentuhan, at may matibay na prinsipyo laban sa suhol o pandaraya. Likas ang pagiging mapagmasid at handang tumindig kapag kinakailangan. Sa tahanan, pinapanatili ang masaya at payapang samahan. Sa larangan ng damdamin, malambing at mapag-alaga, ngunit may hangganan ang pagtanggap sa mga pagsubok. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating. Kaya't laging ugaliin ang pag-iingat. Pisces. Sa gabay ng likas na daloy ng kalikasan, ang Pisces ay maingat sa bawat galaw, masinop sa tahanan at maayos sa trabaho. Inuuna ang kasiyahan ng pamilya, sapagkat dito nagmumula ang kapayapaan ng kalooban. Mapanuri sa mga detalye ng buhay, at likas ang lamang sa pagmamahal. Hindi basta nagpapadala sa agos ng emosyon, bagkus, marunong humawak sa balanse ng damdamin at katwiran. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaang dumarating. Kaya't laging ugaliin ang pag-iingat.